Kathryn Bernardo ang matagal nang usap-usapang hiwalayan nila ng longtime boyfriend na si Daniel Padilla ngayong araw, November 30, 2023. Sa pamamagitan ng isang mahabang pahayag sa kanyang Instagram account, ay kinumpirma na nga ni Kathryn ang balitang hiwalayan nila ni Daniel. Ayon sa kanyang caption tungkol sa kanyang official statement, sana raw ay makatulong ang pagsasalita niya upang makapag-move forward na umano ang lahat tungkol sa issue at hindi na rin umano siya sasagot ng anumang tanong patungkol dito. Sa pagsisimula ni Kathryn sa kanyang pahayag, inalala niya ang halos 21 taon niya sa industriya at 12 taon bilang kabahagi ng KathNiel at 11 taon bilang isang tao na nagmamahal kay Daniel. Ngunit dahil nangako siyang hindi mawawala ang sarili niya sa industriya, nagpapakatotoo siya sa lahat ng pagkakataon at isa na nga raw dito ang pag-amin niya sa paghihiwalay nila ng landas nila ni Daniel matapos ang 11 taon nilang relasyon. Sa kabila nito, hindi nagbigay ng negatibong pahayag si Kathryn patungkol kay Daniel, kundi binigyan niya ng pagpapahalaga ang 11 taon nilang pinagsamahan. Si Daniel daw kasi ang first boyfriend niya at ito raw ay isa sa mga taong mas higit na nakakakilala sa kanya at tinawag niyang comfort zone. Inamin rin ni Kathryn na katulad umano ng ibang nasa relasyon, ginawa raw nila ang lahat upang maging maayos ito. Ngunit pag-amin niya, matagal na raw silang hiwalay at kailangan nilang tanggapin.